Di ko kaon.
So karon guys, tungod kay mukaon na pud kuno si Malerin, si Yana at si Upaw og batili, so ato silang kuhaan.
Di ko kaon. Di ko mangaon.
Di mo mangaon?
Ah.
Kinsa ra may mukaon?
Ako.
Ah, si Pawpaw na lang atong pakanon og batilis kay basig miangay si Pawpaw sa batilis, basin og nangatagak ang iyang bitok.
De, de,
<laughs> Lami man pud kuno ingon si Pawpaw. So, si Pawpaw miangay jud intawon sa batilis. So mao na siya gisigan kaayo batilis diri. Og ato nang tagaan karon si Inday Pawpaw, ato na siyang kuhaan og batilis. Daghan imo, Pau?
Oh.
Talaga, kaya mo to ubusin?
Di na usa.
Maubos mo ba to, Pau?
Oh.
Talaga lang?
Oh. Ang bako.
Sigurado ka ba dyan? Mimi, why, why, Chichi? Eh, wait lang, Dodong. Adara pa, oh. O, kapaw-paw na daghan kayo, ha?
Di ko Johnny.
Remember, marami ang benefits na makukuha sa pagkain ng ipil-ipil.
Di ko Johnny anya.
Ayaw.
Mano. Mano.
So, ayan na guys, kumain na si Upaw ng ipil-ipil. And, ka- kaya mo yan ubusin, Day?
Di.
Talaga, Day?
Di.
Masarap naman yan, Day, no?
Di.
Tsaka very effective daw. Mga lurong ang iyang mga bitok.
Ta Johnny.
No? Pwede na siyang mugawas without kuan, using anchox or uban pang mga klase nga pangpaporga.
Oh, tagay ko pa ube. Saan? Di ko do usa.
So, mukaon lang si Pawpaw og uh, ipil-ipil and then flush out na siya.
Ito na ako. Johnny, sige. Kaon si Malin.
No, wala nang pa keme-keme pa.
Tara.
<laughs> Hindi na siya gagastos ng salapi, no, para lang mawala ang kanyang bitok.
Ay!
So, only kain lang siya ng ipil-ipil and mabilis lang siyang malagas ang iyang kabetukan.
Ito na mo.
Okay? So, mga guys, tabi, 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 tabi.
Bola ko.
Uy, ano ba yan, guys?
Oh.
Ingon mo, di mo mga ano, hindi ba nag-ilogan si Upaw?
Na, ako man eh. Ay.
Mang makaan mo, dili.
Ah.
O, diyan ano, mangilog man mo ni Upaw.
Ah. Na, na.
Para asa yan? Inggit?
Akin na akong gikulen.
Insecure ba kayo? Insecure ba kayo kay Upaw? Bitaw, eh. So, guys, Guys, anindot kaayo kog background, no? Very relaxing, no? And uh, oh my God. Huy, ang tubig ha. Basig maano din yung tsinilas.
Wala akong salilas.
Basig maano din yung tsinelas.
Juni akong salilas.
So, wa mo tsinelas inig uli.
Anod. Juni ako lilas.
Ala, ianod gyud. Bukbukon kasi imong amahan. <laughs>